Linis na yung mga putik. Punta. Tinatabi yung mga putik. Saka may mga basura.
Yan, may dumadaang LRT2 papuntang Katipunan Station.
Board piles. Piles. Yun, meron na rin. Halos nasa ano na, 13 meters. Ayan. May tubig na dun. Ito yung daan. Welcome back po ulit sa aming channel. So, nasa ano tayo? May Marcos Highway. Nag-update tayo ng Marikina River. Tingnan natin ngayon. Ilang araw nang umuulan. Ayan. Taas ngayon ng tubig. Andun ang Riverbank Center. Ayan, ang kalsada. May ginagawa dito na pader. At ito na yung SM City Marikina. Mag-ikot-ikot tayo dito sa Marikina City. Tingnan natin ang tubig. Ayan, kulay brown. At yung daloy ng tubig papunta ng Pasig River at Floodway hanggang dun sa Laguna Lake. Pag ganyan. Diba? Ang ginagawa. Ang ginagawa pa dyan. Yun ang hindi na madaanan. Yan, may kaliwa. Yan ang pang ano dati dyan. Pasyalan. Ilang beses nang ano to, no? Dinredge. Pero tumataas pa rin talaga yung tubig. SM Marikina.
Ano ginagawa? Flood control. Dike. Ayan. Laki nitong isa. Ito mababa lang.
Ito yung Riverbanks Avenue.
Punta ng Riverbanks Center. Ayan. Marcos Highway. Ayan. Tama-tama, may dumadaang LRT2. Ayan, papunta ng Santolan Station. Tingnan naman natin dito. Pinaka riverbanks. Ayan. Buti pa ang Marikina, meron mga ganitong open space pa. Walang mga bahay, building sa gilid. Ito. Parang nasa ano na lang, 13 meters dito. Dadaan. Ayan, meron na mga board piles. Piles.
Tuloy-tuloy ang mga proyekto kay PBBM.
Yun, meron na rin.
Salamat at mabilis bumaba yung baha ngayon.
Marcos Bridge. LRT. So, LRT2. Ayan. Tingnan natin yung level ng tubig. Halos nasa ano na, 13 meters. Ayan.
Papunta yung tubig. Ayan. Dahil nakadugtong to sa floodway, saka sa Pasig River. Ayan. Punta tayo sa Marikina Bridge. Mga namimingwit. Ito. Ayan. Mas mababa na sa 13 meters. Sarado na. Ayan. So, laging inaabot ng baha.
Yung mga street dwellers dito sa ilalim ng Marcos Bridge.
Kaya to, may stasyon ng ano dito, ng ferry. Hindi siya nagagamit. Ang sarado na. Oh. Wala na. Wala nang pasyalan. Tingnan natin dito sa amphitheater. Yun. Wala na yung ano, pinakadaan. Dito. Ayan. Pinakagilid. Wala na yung kalsada dito. Nakakadaan pa doon, no?
May tubig na dun. Ito yung daan. Sira na. Sigurado yan, lumundoy na yan. Dito tayo lumusot sa A. Bonifacio Avenue, Barangay Tañong. Andito yung Provident. Ito, Provident Villages. Ayan. Punta dyan. Ito yung bahain. Ito ano pa rin to, A. Bonifacio Avenue. Pero sa ano na to, Barangay Jesus de la Peña. Ayan. Merong monumento ni Dr. Jose Rizal dito. Ayan. Ang daming mga pocket park sa Marikina. Magkaduktong lang ang Barangay Tañong at Barangay Jesus de la Peña. Papunta na to ng Marikina Bridge. Tingnan natin dito. Ayan. Ang dami nga lang mga kable ng kuryente. Ayan. Maputik dun. Tinangay pala tong isa, oh. Yung tulay. Doon baha pa. Laging kabado yung mga ano dito, no? Mga tao dito pag sobrang lakas ng ulan. Ayan. Yung gumagawa doon ng mababa lang. Kaya yun, semento eh. Tataasan nila tong ano, tong river banks. Ayan. Linis na yung mga putik. Doon pa. Tinatabi yung mga putik. Saka may mga basura.
Nandun pa yung tubig sa daan sa riverbanks. Si Marikit na. Ayun.